Alam niyo ba, mga ka-YP, na kung suswertehin kayo na makapagtrabaho dito sa New Zealand, mayroon po posibilidad na maging residence po kayo dito hanggang maging citizen po. Depende naman yan sa skills or sa trabaho. Pero pag mga teacher, nurse, yun po ay direct residence po yan sila. Pero pag mga skilled worker po, dadaan po talaga kayo sa work visa. Pero sa totoo lang, mga ka-YP, ngayong panahon talaga, mga ka-YP, hindi talaga recommendable na magpa-New Zealand kayo ngayon kasi kung nabalitaan nyo naman, yung New Zealand is nasa recession, kaya hindi talaga recommendable or advisable na pumunta kayo dito, mga ka-YP. Siguro sa tamang panahon, maybe mga next year or ganun. Kasi kung nabalitaan nyo, mga ka-YP, maraming Pilipino talaga yung umuwi or napauwi ngayon kasi wala nga mga ibibigay na trabaho dito sa New Zealand. Kaya kung nakita nyo man sa content ko na inaano ko na kung anong kagandahan dito sa New Zealand, hindi ko po kayo hinikayat na mag-apply sa ngayon pupunta dito sa New Zealand kasi nga hindi pa talaga napapanahon ngayon, mga ka-YP. Nasa recession yung New Zealand. Ang daming walang trabaho dito sa New Zealand, mga ka-YP. Ang daming nakatambay ngayon dito. Kawawa nga yung mga kababayan dito na ano, nakatambay na walang trabaho. Nag-aantay lang na kung mayroong mapapasukan. Kaya yung iba talaga, mga ka-YP, umuwi na ng Pilipinas. Meron nga ako nabalitaan na isang araw lang ata dito, mga ka-YP. Pagdating nila, pinauwi din sila kaagad sa Pilipinas. Kawawa. Yung ano pa dyan, is yung iba kasi nangungutang na sa Pilipinas ba. May mga utang sa Pilipinas, tapos pagdating mo dito, uuwi ka, tapos wala kang trabaho sa Pilipinas, ano pambayad mo sa utang? Mahirap sa may mag-apply dito sa New Zealand. Siguro kung maganda yung ano next year, kasi nag-iiba-iba naman yung ano, mga ka-YP, yung nag-iiba yung panahon New Zealand. Tulad nung dati, yung panahon namin na panahon ng pandemic, nag-offer yung New Zealand government ng one-off. Kaya panahon ng pandemic, maswerte din talaga kaming mga Pilipino dito nabigyan ng opportunity na maging residence dito sa New Zealand. Sa amin kasi, nang time na yun, mga ka-YP, is WTR na kami, work to residence na kami. Pwede na kami mag-apply ng residence. Yung mas naswertehan nun, yung hindi mga work visa na naisama sa one-off, yun talaga yung naswertehan. Marami sila na naging residence na nandito na nga yung mga asawa nila. Kaya paswertihan lang talaga, mga ka-YP. Kasi hindi natin maano kasi hindi natin malaman kung kailan darating yung swerte. Kaya paswertihan lang talaga dito sa New Zealand, mga ka-YP. Kasi nga, sabi nga ng iba, maliit din yung sahod nila. Hindi rin katulad sa sahod namin, hindi nga pare-parehas yung sahod, hindi pare-parehas yung rate na binibigay, mga ka-YP. Kaya ganun. Yun, no, eh, tiyaga lang, antay lang kayo ng opportunity na mabigyan kayo ng opportunity na mapunta sa New Zealand. Swerte nyo lang kung ano nyo yung criteria ng government ng New Zealand na maging residence kayo dito, yung swerte, mga ka-YP.